Kamusta po mga ka-G K Lolo, Tito, Kuya at pati na rin ang mga misis na laging nakaalalay? Napansin niyo ba na parang mas madalas na ang pag-ihi, pero parang bitin? Yung tipong akala mo tapos na pero may second wave. O kaya naman, kahit gusto mo nang matulog, parang may traffic sa daanan, parang EDSA tuwing rush hour. Abay, baka enlarged prostate na yan. Pero teka lang, huwag agad magpanic. Normal lang yan sa mga kalalakihan habang tumatanda. Hindi kayo nag-iisa at hindi rin ito katapusan ng ligaya sa buhay, promise. Ang good news? May mga paraan para mapagaan ang pakiramdam at mapabuti ang daloy. May gamot na gaya ng tamsulosin. Madalas itong nirereseta ng doktor para sa prostate enlargement. Pero kung ikaw ay team natural muna, may mga alternatibo rin gaya ng saw palmetto at pumpkin seeds o pumpkin seed oil. At hindi lang ito chismis, may mga pag-aaral na rin mula sa iba't ibang bansa na nagsasabing may silbi talaga sila. Kaya sa video na to, himay-himayin natin. Paano gumagana ang tamsulosin? Ano ang mga dapat mong bantayan bago ito gamitin? At paano nakatutulong ang mga natural na alternatibo? Usapang kalusugan to pero hindi boring. Kasi mahalaga to, lalo na sa mga gusto pa ring maging aktibo, masigla at hindi abala sa pag-ihi kada oras. Kung gusto mong bumalik sa dating sigla, makatulog ng mahimbing at makaiwas sa toilet tour tuwing gabi, tara, samahan niyo ako! Kung may kaibigan, kapamilya o kabarkada kang may ganitong sintomas, i-share mo na tong video. Like, subscribe, at i-comment ang inyong karanasan. Baka makatulong pa sa iba. Sama-sama tayong maging mas malusog, mas masaya, at mas informed. Ngayon, para mas maintindihan natin ang pinagmumulan ng lahat ng ito, simulan muna natin sa pinaka-basic. Ano nga ba ang prostate enlargement at bakit parang ang dami nitong abala sa buhay ng mga kalalakihan? Segment one. Ano ang prostate enlargement? Ang prostate ay isang maliit na gland na matatagpuan sa ilalim ng pantog ng mga lalaki. Parang tahimik na bantay sa daanan ng ihi. Hindi mo siya napapansin pero may mahalagang papel. Ang trabaho niya? Gumawa ng likidong kasama sa semilya. Oh, siya ang behind-the-scenes crew ng reproductive system. Pero habang tumatanda tayo, minsan itong si Bantay ay nagiging masyadong sipag. Lumalaki, humaharang at nagiging sanhi ng abala sa pag-ihi. Parang barangay tanod na biglang naging barangay captain, masyado nang active sa checkpoint kahit wala namang emergency. Kapag lumaki ang prostate, naiipit ang daanan ng ihi. Kaya ayan na. Lumalabas ang mga sintomas na minsan nakakainis, minsan nakakatawa, pero madalas nakakaabala. Madalas kang naiihi lalo na sa gabi. Yung tipong kakahiga mo lang, tapos biglang may call of nature na naman.
Mahina ang daloy ng ihi, parang may traffic enforcer sa loob na nagkokontrol ng flow. At kahit tapos ka nang umihi, parang may natitira pa. Bitin. Parang buffet na hindi mo na-enjoy. May iba pa nga na parang nakakamping sa banyo, lagi na lang nandun. Maraming kalalakihan ang nakakaranas ng ganitong sintomas, lalo na paglampas singkwenta na. At oo, nakakabawas ito sa quality of life, lalo na kung ang C R na ang best friend mo. Ang tawag sa kondisyon na two ay Benign Prostatic Hyperplasia o B P H. Benign, ibig sabihin hindi cancerous, so huwag agad kabahan. Pero kahit hindi cancer, pwedeng makaistorbo sa araw-araw. Kaya kung napapansin mong may kakaiba sa pag-ihi mo, huwag mo nang i-delay. Hindi ito minor inconvenience, ito ay senyales na kailangan mong kumonsulta. Mas maagang pagkakaalam, mas maagang pag-aalaga. At good news, may mga paraan para maibsan ang sintomas, may gamot, may natural na alternatibo, at lalong may pag-asa. Salamat sa pagsama sa ating kwentuhan. Mag-comment ng isa kung sakto ang paksa natin at ilagay mo na rin kung saan ka nanonood. Ngayon, pag-usapan naman natin ang isa sa pinakakaraniwang gamot na nirereseta para sa B P H, ang Tamsulosin. Paano ba ito gumagana? At ano ang mga dapat mong malaman bago ito subukan? Tara, himayin natin. Segment two, Tamsulosin, ang gamot na madalas ireseta. Ngayon, mga ka-G K, dumako naman tayo sa isa sa mga pinakakaraniwang gamot na nirereseta kapag may prostate enlargement, ang Tamsulosin. Kung iisipin mo, para itong traffic enforcer sa daanan ng ihi. Kapag masyado nang masikip ang daan dahil sa lumaking prostate, si Tamsulosin ang nagbibigay ng go signal. Pinaparelax niya ang muscles sa paligid ng prostate at sa bladder neck para mas lumuwag ang daloy. Parang M M D A escort, biglang gumaan ang biyahe. Sa tulong ng Tamsulosin, nababawasan ang mga sintomas gaya ng madalas na pag-ihi, lalo na sa gabi, hirap sa pagsimula ng pag-ihi, yung parang may loading screen muna, at yung pakiramdam na laging may natitira pa, bitin kumbaga. Ang maganda rito, kadalasan mabilis ang epekto. Yung tipong ilang araw lang, mapapansin mong mas madali nang umihi, hindi na parang may bato sa pantog. Kaya maraming pasyente ang nakakahinga ng maluwag, literal at figurative. Pero siyempre hindi lahat ay roses and sunshine. May mga side effects din ang Tamsulosin. May ilan na nakakaranas ng pagkahilo o parang lutang, lalo na kapag biglang tumayo. Kaya kung may balak kang tumakbo sa sabungan, mag-ingat muna.
Meron ding tinatawag na retrograde ejaculation. Sa madaling sabi, may party pero walang confetti. Hindi naman delikado pero pwedeng makaapekto sa intimacy. May ilan ding nagrereklamo ng kaunting sipon-sipon o pangangati, pero kadalasan mild lang at nawawala rin. Kaya mahalaga, kung may nararamdaman kang kakaiba habang umiinom ng tamsulosin, huwag mahiyang kumonsulta sa doktor. Hindi ito panahon para magtiis-tiis lang. May isang interesting na pag-aaral mula sa Iran na ikinumpara ang tamsulosin sa pumpkin seed oil. Ang resulta, mas mabilis ang epekto ng tamsulosin, parang instant relief. Pero may kaakibat na side effects. Samantalang ang pumpkin seed oil, mas banayad, mas natural at halos walang side effects. Parang slow burn na masarap sa katawan. Kaya depende sa pangangatawan, lifestyle at payo ng doktor, pwedeng pag-isipan kung alin ang mas bagay sa'yo. Yung mabilis pero may kaunting abala? O yung natural, dahan-dahan pero steady ang ginhawa? Ngayon kung ikaw ay team natural muna, huwag kang aalis. Sa susunod na segment, pag-uusapan natin ang mga alternatibong pwedeng makatulong, gaya ng saw palmetto at pumpkin seeds. Baka yan na ang swak sa katawan mo at mas makakatulong sa pangmatagalang solusyon. Tara, tuloy natin ang kwentuhan. Segment three. Mga natural na alternatibo. Okay mga ka-G K, kung ikaw ay team natural muna bago gamot, eto na ang parte para sa'yo. Marami na ngayong lalaki ang naghahanap ng mas banayad, mas ligtas, at mas sustainable na paraan para maibsan ang sintomas ng prostate enlargement. At good news, may mga natural na alternatibo na pwedeng isama sa daily routine mo. Saw palmetto, ang tahimik pero matapang. Unahin natin si saw palmetto. Galing ito sa isang uri ng palm tree na karaniwan sa Amerika, pero dahil sa dami ng benepisyo, sikat na rin ito sa mga supplements sa buong mundo. Kung iisipin mo, para siyang herbal bouncer, hindi maingay pero alam ang trabaho. Ang role niya? Pigilan ang sobrang paglaki ng prostate. Parang sinasaway niya ang mga cells, hoy tama na, huwag kang lumaki nang wala sa lugar. Maraming lalaki ang sumusubok nito bilang natural support, lalo na kung gusto nilang iwasan ang side effects ng gamot. At sa mga pag-aral, may mga umuulat na nababawasan ang sintomas nila, mas madali ang pag-ihi, mas konti ang abala sa gabi, at mas magaan ang pakiramdam. Hindi dito nagtatapos ang usapang natural. Dako tayo sa Pumpkin seeds at pumpkin seed oil ang pulutan na may power. Ngayon, kung akala mo ang buto ng kalabasa ay pang-snack lang tuwing undas o habang nagkukulitan sa kanto, aba, may silbi pala sa prostate. Ang pumpkin seeds ay loaded sa zinc, phytosterols, at antioxidants. Hindi lang pampagana, kundi pampagana rin sa kalusugan. Pwede mo itong gawing healthy habit, roasted pumpkin seeds, habang nanonood ng T V, parang simpleng pulutan pero may dagdag points sa katawan. Ang zinc ay mahalaga para sa normal na function ng prostate, habang ang phytosterols ay tumutulong sa pag-relax ng daanan ng ihi at pag-alis ng pamamaga. At kung gusto mo ng mas concentrated na version, meron ding pumpkin seed oil. Kilala ito sa pagpapabuti ng urinary function at pagbawas ng sintomas ng B P H. Sa madaling sabi, habang nag-i-enjoy ka sa snack o supplement, parang may maintenance ka na rin, hindi sa kotse, kundi sa katawan. Research backup, may saysay ang siyensya. May isang study sa Saudi Arabia na tumingin sa combination ng tamsulosin, saw palmetto oil at pumpkin seed oil. Aba ang resulta. Mas maganda raw ang epekto kapag pinagsama-sama sila, parang Avengers ng prostate health. Mas malakas pag magkakampi. At sa Iran, may isa pang study kung saan ang mga pasyente ay uminom ng three hundred sixty milligrams ng pumpkin seed oil dalawang beses sa isang araw. Ang resulta, nakaranas sila ng ginhawa sa sintomas ng B P H at ang maganda pa, halos walang side effects. Medyo mas mabagal nga lang ang epekto kumpara sa tamsulosin, parang tricycle kumpara sa kotse. Pero pareho pa rin ang destinasyon, ginhawa. Paalala muna mga ka-G K. Pero tandaan, mga ka-G K, bago kayo uminom ng kahit anong supplement o gamot, kumonsulta muna sa doktor. Iba-iba ang katawan natin, may hiyang, may hindi. Ang goal natin dito ay maging mas komportable, hindi magpa-experiment sa sarili. Kaya't laging isaalang-alang ang tamang impormasyon at payo mula sa eksperto. Sa huli, ang mahalaga ay may alam ka sa mga options, gamot man or natural. Sa susunod na bahagi, bibigyan ko kayo ng buod at tips kung paano pumili ng tamang approach para sa inyong prostate health. Tara, tuloy natin ang kwentuhan. Segment four. Pagpili ng option. Ano ang bagay sa iyo? Alam mo yung pakiramdam na gusto mong guminhawa agad, yung tipong ayoko na ng drama, bigyan mo na ako ng solusyon? Kung yan ang hanap mo, tamsulosin ang madalas na unang nirereseta ng mga doktor. Bilang gamot, mabilis nitong pinapaluwag ang daanan ng ihi at binabawasan ang pressure sa prostate. Kaya kung hirap ka nang makatulog dahil sa pabalik-balik na pag-ihi sa gabi, yung parang may alarm clock sa pantog mo, malaking tulong ito. Maraming pasyente ang nagsasabi na ilang araw pa lang ng pag-inom, ramdam na agad ang ginhawa. Mas maayos ang tulog, mas magaan ang pakiramdam, at mas konti ang toilet tour sa kalagitnaan ng gabi.
Pero syempre, hindi lahat instant happy ending. May mga posibleng side effects din tulad ng pagkahilo, pagbaba ng presyon, o yung tinatawag na retrograde ejaculation na kung iisipin mo, parang party na walang pa-blowout. Kaya dapat guided ka ni Doc sa paggamit nito para masigurong ligtas at swak sa katawan mo. Ngayon, kung ikaw naman ay mas kampante sa natural na approach, yung tipong slow but sure, basta walang gulo sa katawan, may mga alternatibo tulad ng saw palmetto at pumpkin seed oil. Maraming lalaki ang nagsasabing nakakatulong ito sa pag-maintain ng maayos na daloy ng ihi at sa pagpigil ng sobrang paglaki ng prostate. Lalo na kung mild pa lang ang sintomas mo, parang maintenance lang ito. Hindi instant pero banayad at steady. Ang maganda pa? Kadalasan, mas konti ang side effects. Pero tandaan, hindi porket natural ay automatic safe sa lahat. Iba-iba ang katawan natin, may hiyang, may hindi. Kaya huwag basta-basta pipili ng supplement na parang namimili ng tsinelas sa palengke. Kumonsulta muna sa doktor para malaman kung alin ang bagay sa'yo. Kung naumpisahan mo na, pakiramdaman mo kapag okay go ka na. Parang brief lang yan, mga ka-G K, hindi pwedeng free size. Dapat akma sa katawan mo, komportable at hindi makati. Ang layunin natin dito ay hindi lang basta guminhawa, kundi maging ligtas, masigla at tuloy-tuloy ang alaga sa kalusugan. Kaya't kung gusto mong maging proactive sa prostate health mo, isaalang-alang ang holistic na solusyon, gamot man o natural, basta may gabay, may kaalaman at may malasakit. Sa huli, ang mahalaga ay may alam ka sa mga options. Hindi ka na basta umaasa sa tsamba, may choice ka, may guidance, at may kakampi. Sa susunod na bahagi, bibigyan kita ng buod at ilang practical tips para mas mapadali ang desisyon mo. Tara, tuloy natin ang kwentuhan. Mga dapat tandaan. Mga ka-G K, lolo, tito, kuya, tandaan nyo to ha. Hindi kailangan hayaan na istorbuhin ng prostate ang ating buhay. Hindi iyan dapat maging dahilan para mawalan tayo ng gana, tulog o lakas. Maraming paraan para gumaan ang pakiramdam at maibalik ang sigla. Parang balik alindog program, pero para sa pantog. Ang mahalaga, huwag baliwalain ang mga sintomas. Maaring simple lang sa umpisa, parang okay lang to, pero mas maganda kung maagapan. Laging tandaan, may mga options tayo at higit sa lahat, may pag-asa. Kung napansin mong gumaan ang pakiramdam mo sa tamsulosin, o baka naman mas hiyang ka sa mga natural na alternatibo gaya ng saw palmetto o pumpkin seed oil, i-share mo naman ang kwento mo sa comments. Malay mo, yung simpleng karanasan mo, maging gabay sa ibang kalalakihan na dumaraan din sa ganitong sitwasyon. Dito sa channel na to, no holds barred tayo, walang bawal pag-usapan. Ang importante, tulungan natin ang isa't isa para manatiling malakas, masigla, at hindi basta-basta nagpapadala sa edad.
Kasi 'di ba, kahit may edad na, pwedeng pa rin tayong maging astig sa health. At syempre, kung gusto mo pa ng mas marami pang health tips na swak sa mga tunay na lalaki, yung may edad pero hindi pa rin nagpapaawat, like, mag-subscribe sa Gintong Kalusugan at i-share mo na ang video na to sa mga kaibigan mong seniors. Sama-sama tayong maging malusog, masigla at masaya. Tandaan, hindi hadlang ang edad para maging healthy. Ang mahalaga, may alam, may aksyon at may ngiti.